O, ilalagay natin kung makaluto ba talaga ang araw sa itlog, sa mantika. Ayan o, ilalagay na natin kung legit ba makakaluto. Oo. Wala. Ito na. Ito na. Comment down below, ito na. Luto nga talaga ang itlog, pwede na siya kainin. Magandang hapon kapwa, no? Ngayong hapon ay samahan niyo ako sa ating panibagong vlog, no? So ayun, at kakatapos na namin linis ng Toyota Innova. So grabe ang init, no? Grabe sa init talaga sa Pilipinas. Summer na summer na talaga. Huh, oh, kita yung araw. Ayan, so grabe. So may mga napapanood ako na vlog, no, na sabi nila nagluluto ng longganisa, isda, itlog. Totoo kaya yon? Totoo kaya yon? Kakaluto ang sobrang init ng itlog? Itlog na lang. Try natin. O, yan, yung ating vlog ngayon. So, tatry natin magluto ng itlog sa kawali sa init ng araw. 42 degrees. Oh, init nga. Sige, try natin kuha tayo ng kawali. Maliit na kawali. Ayan. So, tapos, babad natin ito dapat 30 minutes. 30 minutes. Yan dito. Grabe init. Ito, sobrang init, oh. Yan. Babad natin. Dito, dito. Yan. Ayan. Babad muna natin sa araw. Yan. Kahit dyan lang. Yan. Babad natin 30 minutes. Yan. Ang kawali, ibabad natin dito. Yan. Oh, naaarawan. So, try natin ibabad, paarawan ang kawali ng 30 minutes. Yan. Ayan na. Sobrang init daw eh. Sige nga, subukan natin kung totoo. Pahinga muna tayo dito. Subukan natin kung totoo nga ang pagluluto ng itlog sa araw, kung maluluto ba talaga sa sobrang init. Yan ang abangan ninyo. So, lagyan na natin ng mantika. Mantika na mga guys. Up, aray. Init. Ay. Hindi mainit yan. Ay. Up, tama na. Babad muna natin yan. So, babad natin mga 30 minutes ulit. Hintay lang tayo. Ito na ang itlog, oh. Ilalagay natin kung makaluto ba talaga ang araw sa itlog, sa mantika. Ayan, oh, ilalagay na natin kung legit ba makakaluto. Oh. Hala. Hala. Naluto ang itlog. Wow.
Wala, init. Grabe. Ayan. Nakita nyo? Naluto. Ay, oo nga, no? Grabe talaga. Sobrang init pala talaga. Oh, ayun. Ito na. Ito na. Comment down below. Ito na. Luto nga talaga ang itlog. Pwede na siya kainin. Ayan, oh. Oh. Itlog. Luto sa araw. Grabe. Ganun pala yun. Oh. Ay, nalaglag. Aray. So, ayun, oh, nakita ko sa inyo yung sobrang sikat ng araw. Grabe, nakakaluto pa talaga siya ng ano, itlog na talaga. Legit nga yung mga vlogs nila. Tingnan nyo ang nangyari sa itlog. Ayan, naluto. Ang ganda. Ang ganda, naluto ang itlog. Grabe, ang lupit. So, syempre, dahil naluto na siya, ito yun. Ito lang katapat nun. Yan. Kanin. Yum, yum. Wala yun. Nakaluto talaga. Hmm? Teka, teka. Bago po tayo maniwala. Ang totoo, ako yung nakapaluto nito. Watch! So, you know, ito yung mga sekreto na pwedeng gawin para ma-prank na maluto yung itlog doon. Ganito, oh. Buksan mo to. Yan. Bukas na. Ngayon, ayan, oh, may apoy na sa ilalim, oh. Kita ko sa inyo. May apoy na, di ba? Yan, malakas ang apoy niyan. Oh, ayan, oh. Malakas ang apoy, oh. Yan. Yan, ganyan. Tapos, syempre, nilagyan ko niya ng mantika. Yan, may laman na yan, may mantika na yan. Yan. Syempre, mainit na yan. Totoong mainit na yan. Yan. Di ba? Mainit na talaga yan. Ayan. Walang edit-edit yan. Papakita ko sa inyo. Yan. So, ayun, dahil kulong-kulo na yan, mainit na mainit na. So, syempre, itong itlog. Yan. Hindi natin ilalagay yan. Ang gagawin ko, hop, patayin ko na to. Baka maubos ang mantika. Hop. Dadalhin ko siya doon. Yan, hop. Kailangan natin ng hangin yan, no? Nilelectric palan ko pa yan, no? Umuusok, oh. Ibig sabihin, sobrang init talaga. Yan ang legit na mainit. Yan. Oh, di ba? Legit na legit. Pero, umuusok eh. Ibig sabihin, mainit. Oh, balik natin dyan. Oh. Yung ginawa, ganyan lang yan, oh.
Ayan. Oh, lumayo-layo ka. Yan, di ba? Tapos, so, ito na ang itlog. Ito na ang itlog. Oh. Ilalagay natin kung makakaluto ba talaga ang araw sa itlog, sa mantika. Ayan, oh, ilalagay na natin kung legit ba makakaluto. Oh. Hala. Hala. Naluto ang itlog. Wow. Nakita nyo? Naluto. Ay, oo nga, no? Grabe talaga. Sobrang init pala talaga. Oh, ayun. Ito na. Ito na. Comment down below. Ito na. Luto nga talaga ang itlog. Pwede na siya kainin. Ayan, oh. Oh. Itlog. Luto sa araw. Grabe. Ganun pala yun. Oh. Ay, nalaglag. Aray. Mainit. Ouch. Legit na mainit. Mainit, legit kasi aray, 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 aray. Yung tinidor, di ko maano. Mahawakan, mainit nga. Hala. Kita yung paglagay ko. Grabe. Ganun pala yun. Okay. So, ayun, no, nakita ko sa inyo yung sobrang sikat ng araw. Grabe, nakakaluto pa talaga siya ng ano, itlog na talaga. Legit nga yung mga vlogs nila. Grabe, wala akong masabi. So ngayon, ang gagawin ko, para mas lalo siyang maluto, eh kasi ang nangyari dito, yan, ito na. Naluto nga siya. Pero lulutuin pa natin para maganda yung pagkaluto niya. Yan. May apoy. Yan. Yan. Siyempre, kakainin ko yan. Sayang naman yung experiment natin eh. So, ayan. So, ngayon, no? Ganyan ang sekreto ng pagluluto ng itlog. Ang sekreto ng pagluluto ng itlog. Niluto sa araw, pero ang totoo, wala. Hindi, negative. Walang mangyayari doon. Ito yung legit. Oh, kumukulo. Iyan. Legit na legit. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating experiment. Sana may natutunan kayo. Huwag agad-agad maniwala sa mga sabi-sabi. Tandaan nyo, nasa Pilipinas po tayo. Hindi tayo sa ibang bansa. So, hanggang dito na ang vlog. Bye-bye!